Magandang hapon sa ating lahat guys. Ito guys, uh, nagtatanggal tayo ng kalawang. No? Ni-sprayan natin siya ng dorco para sa kalawang. Ayusin mo dong, parang hindi pa natanggal ano. Ayan guys. Yan. Antay kalawang yan. Ano? Kasi ito bukas, bubuhusan na naman namin ito bukas. Yan. Ano, yan, o, yan. Filter. Tatanggalan ng kalawang. Yan o. Yan ang bubuhusan natin bukas. October nine. Yan. Yan pa dong, mayroon pa dong oh. Yan. Yan, tama na, dun. Mano lang yung ano niya. Yan, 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 yan. Thank you guys.